So bali, ito na mga Repa Pips, yung video natin ngayon is kung paano natin tatanggalin yung mga nagbabalat suha sa mga pininturahan natin na mga project natin. Kagaya nito, nagbabalat suha yung pinaka-finish nito na top coat clear. So mapapansin nyo na dito banda is naaaninag natin dyan yung nagbabalat suha mga Repaps. Actually, nabawasan ko na yan dahil niliha ko muna ito ng 400 grit na papel de liha kanina. So bali, ganyan na siya. Kumbaga kulang pa to mga Repaps. Lilihain pa natin to ng 1,000 grit na papel de liha para naman magpantay-pantay yung kanyang surface ng hagod dito mga Repaps bago natin to totally na pakintabin. So kagaya nga dito mga Repaps, medyo malalim pa yung balat suha, kaya gagamitan natin ng 1,000 grit. Bali kagaya nga na sinabi ko kanina is ginamitan ko muna to ng 400 grit na papel de liha. Pagkatapos is hindi ko na siya inubos dun sa 400 grit dahil baka malusaw yung ating top coat clear dito, baka wala nang matira. So kaya yung pinakapang-finish natin is yung 1,000 grit. O pwede rin naman yung 1-2 grit, pero mas mabilis kung 1,000 grit na lang yung pampipinish natin. Bali, banda rito mga Repa Pips yan. Ito is medyo nagpantay-pantay na siya. Pagka ganyan na yung surface na kinalabasan ng ating niliha, is titigilan na natin yan para hindi maubos yung ating top coat clear. So bali, dito is kulang pa. Need pa natin to na pasadahin ng 1,000 grit na papel de liha. Need pa natin to lihain mga Repaps hanggang sa magpantay na yung kanyang top coat dito. Bali, after natin yan maliha mga Repa Pips at napantay na natin yan lahat. At nawala na yung nagbabalat suha. So mapapansin nyo na magpapantay-pantay naman mga Repa Pips. Kung meron pang natitirang need na lihain, lilihain lang natin ulit yan. So importante is mag-flat siya ng buo bago natin to start na pakintabin na.
Bali ngayon mga Repa Pips, pagkatapos natin itong papasadaan ng papel de liya o napantay na natin lahat yung ating nagbabalat suha is pantay-pantay na sila, is pwede na natin itong pakinisin naman mga Repaps. Bali sa pagpapakinis natin, ito yung gagamitin natin mga Repaps. So, gagamit tayo dito ng rubbing compound na Timeless yung brand.
Napakita mo yung sample.
Bali, ganyan lang yan kadali mga Repaps. Napansin nyo dito na is kumintab na.
Tapos dito
So, unti-unti natin yan hanggang sa mabuo siyang kumintab mga Repaps.
Dito mo na lang pala. Dito muna. Lalagyan natin yan kasi hindi yan naaabot eh.
Meron tayong kay mga Repaps. Tapos, kaya tatanggalin ko lang ito tapos lalagay ko ulit.
Ayan o, sunlight oh. Guys, nasisilaw yung ano ko eh. Local yung camera ko, nasisilaw eh.
Dito ako kumuha nun, no?